Natagpuang patay ang pitong taong gulang na batang babae sa loob ng isang kuweba sa Lucban, Quezon. Ang naarestong sospek sa pagpatay sa bata, kapitbahay ng biktima ayon sa pulisya. May follow-up report si Paul Hernandez.
Formal nang sinampahan ng kaso ang trenta'y tres anyos na sospek sa umano'y pagpatay sa pitong taong gulang na batang babaeng si Lily, hindi tunay na pangalan. Natagpuan ang biktimang tinabunan ng mga bato sa loob ng isang kuweba sa Barangay Palola, Lucban, Quezon umaga nitong linggo. Ayon sa pulisya, nakagapos ang katawan nito at may busal sa bibig. May senyalis din na pinukpok ng matigas na bagay ang ulo ng bata. Hinihinalang ginahasa rin ng biktima.
Ang tinitingnan namin is yung parang may pukpok siya sa ulo, then yung strangulation.
Okey.
But hindi pa namin masyadong ma-confirm kasi wala pa yung result ng autopsy.
Oo.
Bago ang insidente, huli raw nakita ang batang si Lily na naglalaro sa kanilang lugar pero hindi na raw ito nakauwi sa kanilang bahay gabi ng Sabado.
Nagwo-worry na yung magulang niya kasi very unusual kasi uh, past ten na, hindi pa rin umuwi itong anak nila.
Sa pag-iimbestiga, natukoy ang sospek dahil sa naiwang damit at sombrero niya sa crime scene. Ang nasa likod ng krimen, kapitbahay lang daw ng biktima.
Binabanggit nung ano na mother na, na yan, nakikita ko yan kasi nga magkapit-bahay sila.
Mm.
Kanya daw na sino. So, uh, yung kwa naman na yun is uh, masusupport pa rin siya kung if ever pag lumabas na yung ano, D N A testing.
Kinasuhan ng sospek ng rape with homicide. Sinisikap pa siyang mahingan ng pahayag ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog. Gayun din ang pamilya ng batang biktima. Payo ng otoridad sa mga magulang na bantayan ang mga anak sa paglalaro at ipagkatiwala sa mga kakilala. Nagpapatuloy pa ang investigasyon. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.